Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, bumabati sa inyo ng magandang araw o magandang gabi. Ngayong uh, episode natin, pag-uusapan natin kung sino sa labindalawang zodiac sign ang yayakapin ng swerte sa buwan ng Hunyo twenty twenty-four o June twenty twenty-four.
Bago tayo magsimula sa ating talakayin, bigyan muna natin ng pansin ang pasasalamat ng isa sa ating taga-subaybay. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo po, Master Zhalir. Kakabili ko lang po kahapon ng power pendant. Naitanong ko po sa inyo kung pwede ipasot sa may sakit o masamang nararamdaman. Nangyari po ng mga bandang seven forty-five p m, biglang naramdaman po ng misis ko, nahihirapan daw siyang huminga. Medyo pinakalma ko po siya. May maliit na lata kami ng oxygen, pinasinghot ko po pero hindi tumalab ang oxygen. Nangangalay na daw po ang kaliwang kamay niya, hindi niya maitaas. Sa palaran ko pong pinasot ang power pendant ko sa kanya at diniin ko sa gitna ng dibdib niya. Umiinit daw po at natakot siya sa init. Agad ko pong tinanggal at isinot ko po ulit. At laking gulat ko po pinagpawisan yung kamay niyang namanhid. At maya-maya po bumangon na siya, nawala na raw ang manhid. At tuloy-tuloy ang pagpawis ng malamig ang katawan niya at bumangon na parang walang nangyari. Sabi niya, nawala agad yung mabilis na tibok ng puso niya at uminom siya ng mainit na tubig. Ako po ay nagpapasalamat sa Diyos at sa inyo po, Master Zhalir, at sa Power Pendant. Kaya po yung isang Harem Vet Talisman sa kanya ko na po ibinigay. Malamang kundi dahil sa Power Pendant ay na-stroke na po ang misis ko. Maraming salamat, Master Zhalir. God bless you. Ngayon, ay balik na tayo sa ating usapin.
Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang tungkol sa kung sino ba ang magiging maswerte para sa buwan ng Hunyo o June twenty twenty-four. Isa ka ba sa may zodiac sign na yayakapin ng swerte sa buwan na nabanggit? Yung tipong hindi mo inaasahan na may swerte pala na darating. Sabi nga, Baka may biglaang ipamana sa iyo ang isang kamag-anakan o kaya naman mananalo ka ng jackpot sa loto. Pwede rin makakuha ka ng visa papuntang Amerika o matatanggap ka sa trabaho. Pwede rin ma-promote sa iyong kumpanyang pinaglilingkuran o kaya mapapalago ang negosyo mo. Tingnan nga natin ang posibleng swertehin ngayong buwan ng June twenty twenty-four. Isa-isay natin, pero paalala ko lang, hindi po yung labing dalawang zodiac sign ang swerte-swertehin, kundi walo lamang sa inyo ang mapalad para sa buwan ng June ng kasalukuyang taon. Silipin natin si Aries. Kung papansinin nyo sa bawat zodiac sign, siya ang una mong makikita. Nasa unang bahagi siya ng labing dalawang zodiac sign. Kabilang ka ba sa Aries? Sila yung mga isinilang noong March twenty-one hanggang April nineteen. Kung nariyan ka, alamin mo na kung swerte ka sa buwan ng Hunyo sa taon na ito. Aries, makakamit ang matagal nang inaasam. Swerte ka sa buwan ng Hunyo. Sinasabing ang isang Aries sa buwan ng Hunyo ay yayakapin ang swerte. Kung may nilalakad ka para makapunta sa ibang bansa, ito ang panahon na matatanggap ka o magkakaroon ng katuparan. Kung nagbabalak ka naman na magbukas ng negosyo, at sa buwan na yan, dapat kang matuwa, ituloy ang plano at asahang lalago ang negosyo mo. Para naman sa usapang pag-ibig, magiging maligaya ka, hindi inaasahan na sasaya ang puso dahil matutupad ang pangarap mo. Ang swerte na numero sa buwan na ito ng Hunyo para sa Aries ay thirteen, thirty-nine, thirty, twenty-six, eighteen at ten. Malapit sa pag-asenso, may makikilala kang tao na tutulong sa iyo at dadalhin ka sa napakaswerteng buhay mo. Gemini, maswerte ngayong June twenty twenty-four. Ilan sa pinapangarap ang matutupad? Tama! Maswerte nga itong si Gemini para sa buwan ng June twenty twenty-four. Kaya kung ikaw ay isinilang sa ilalim ng zodiac sign na yan, Dapat kang matuwa sapagkat yung inaasam mo, matutupad na sa buwan na ito. Maganda ang daloy ng swerte sa iyo. Huwag lang itong isnabin na sa ganon magtuloy-tuloy ang biyaya sa iyo. Ituloy mo ang plano, pero isipin kung makakabuti sa iyo. Maswerte ka naman sa numerong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three, twenty-eight, at eleven. Virgo, maswerte ka sa lahat ng bagay sa buwan ng Hunyo. Samantalahin, huwag mong hayaan na makalagpas ang swerte sa buwan na ito ng Hunyo. Paalala ko lang sa mga isinilang na nasa zodiac sign ng Virgo, kung may mga transaksyon ka, agapan mo ito. Huwag mong ipasikaso sa iba, bagkus ikaw ang kumilos para makuha mo ang swerte. Okay rin ang buwan na ito sa larangan ng relasyon at kahit sa usapang negosyo at pananalapi. Maganda ang daloy. Tandaan lang, yakapin mo ang swerte, huwag isabin para hindi makabuwala sa buwan na ito. Maswerte ka sa numerong six, forty-nine, thirty, twenty-nine, nineteen at five. Libra, maswerte rin sa buwan ng Hunyo itong si Libra. Sa unang linggo pa lamang ng buwan ng June sa taong ito, mararamdaman agad ni Libra na tila nagbago ang kanyang kapalaran. Kung hindi maganda ang mga naunang buwan sa kanya, ngayong Hunyo ay dama niya ang magandang kapalaran. Yung mga kabiguan niya sa pinansyal o maging sa relasyon ay magbabagong lahat. Yayakapin ang swerte sa kanya, asahang mabiyaya sa buwan na ito ng Hunyo. Yun nga lamang, may paalala. Bagamat swerte, ingat-ingat ka sa paglalakbay. Maswerte ka sa numerong three, forty-eight, twelve, seven, thirty-two at nineteen. Scorpio, pwedeng maabot ang ninanais. Sabi nga, ngayong buwan na ito ng Hunyo ay kikilalanin ang talentong taglay ni Scorpio.
Maging ang kanyang kasipagan, ang kanyang pagpupursige na mapaangat ang yugto ng kapalaran. Maswerte siya ngayon sa trabaho kung meron. Ganon rin naman sa negosyo kung meron din. Pinag-iingat ka rin lang sa pakikipagtransaksyon. Kilatisin munang mabuti ang kausap at baka ang swerte mo ay makawala. Tandaan, pwede kang makauna ngayon sa lahat ng bagay. Maswerte sa numerong one, thirty-nine, twenty, forty-seven, seven at thirty-three. Sunod naman natin si Capricorn. Aba, swerte rin si Capricorn sa buwan ng Hunyo. Magdadala ito ng swerte sa kanila. Kung inaakala mo na nilayuan ka na ng swerte at malas ka, ibahin mo ngayong buwan ng Hunyo. Dadaloy ang magandang biyaya sa iyo. Magdadala ng swerte sa larangan ng pinansyal, pananalapi o maging sa relasyon. Samantalahin ang buwan na ito, maraming magandang pangyayari na magaganap sa buhay mo. Maswerte ka sa numerong seven, thirty, nineteen, forty-two, twelve at ten. Pisces, magagalak ka sa biyayang hindi inaasahan sa buwan ng Hunyo. Tama ang narinig mo, magagalak ka sa hindi inaasahang swerte. Nako, baka manalo ka na sa loto. Hindi lang yan, ang ganda ng daloy ng pananalapi sa iyo. Huwag lang kokontra ang mga tao na naiinggit. Walang buwan ang negatibo o walang puwang ang negatibo sa buwan na ito. Ng Hunyo, pawang magandang pangyayari ang magaganap. Money, love and relation. Maswerte ka sa numerong five, thirty-nine, nineteen, fifty-one, fifty at thirty-two. Ngayon naman para sa ikawalong maswerteng zodiac sign sa buwan ng Hunyo o June twenty twenty-four.
Aquarius,
Makakamit nyo ang walang humpay na swerte sa buhay. Isang masayang sandali ang makukuha mo, trabaho, negosyo, o maging pagwawagi sa isang uri ng sugal ay magaganap. Ngunit may paalala lamang ako, kung isa kayong sugarol, huwag ibuhos ang iyong pusta dahil sa dulo ng swerte ay may kaunting negatibo. Baka magkamali sa oras ng pagtaya at matalo ka lang.
Bagamat may swerte sa sugal sa buwan na ito, mamili ng tamang oras. Pakiramdaman ang swerte mo. Sa usaping pampuso naman, okay rin ang nakikita dito. Sa kalusugan, kaunting pahinga rin upang maiwasan ang karamdaman. Maswerte ka sa numerong four, twenty-eight, forty-nine, sixteen, eleven at forty-four. Subukan niyo po. Yan po, sana narinig ninyo ang walo sa labindalawang zodiac sign ang suswertehin sa buwan ng Hunyo. Kung wala kayo dyan, aba hindi naman sinasabing malas, pero yung walo ang sinasabing pinakamaswerte sa buwan ng Hunyo. Yung mga hindi nabanggit, swerte pa rin naman kayo dahil mabiyaya ang buwan na ito sa inyo. Yun nga lang, may mga nakakalamang sa inyo ang walong zodiac sign na aking nabanggit. So yan po. Sana nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo. Sabi ko nga, o bago tayo magtapos, panoorin nyo muna ang paalala kong ito. Panoorin nyo po. May paalala lang po ako, may pagbabago po ng schedule natin dyan sa Bicol. Doon sa mga nasa Bicol, particular sa Legazpi City, inuurong po natin ang schedule sapagkat nakiusap ang isa nating client na nagpapunta sa akin doon, nasa U S A pa rin naman kasi siya. Inuurong ito. Inuurong raw ang kanilang flight. Kaya nag-reschedule tayo. Nagpa-schedule, nagpa-schedule siya sa darating na June eight, twenty twenty-four. Kaya sa mga naghihintay sa akin dyan sa Bicol, antabayanan po ninyo ako. Doon sa Albay, Naga, ay may schedule po tayo dyan sa ganyan ding uh, petsa. Pwede pong mas mapaaga ng konti. Yun po. Thank you. Ayan po. Sana pakishare lang ang video na ito sa inyong mga kakilala, kapamilya, kapuso o kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.